Noong kasagsagan ng Bagyong Emong, isa si Nanay Rosemary sa mga kinailangang lumikas sa kanilang bahay sa Ampucao, Barangay Virac, Itogon, Benguet. Pinasok kasi ito ng mga bato at putik sa lakas ng ragasa ng tubig. Isa lamang siya sa halos 56 na mga pamilyang naapektuhan ng pagguho, kung saan 19 na pamilya rito ang kinailangang lumikas. Sa laki ng pinsala sa lugar, maging ang mga kabahayang nasa paanan pa ng bundok, inilikas na rin dahil sa banta ng pagguho ng lupa.
Baka masaturate na naman, magma-mud flash na naman. So, yun ang isang mismo na <clears throat> talagang babantayan natin.
Isa rin sa kinailangang ilikas ang mga mag-aaral ng Acupan Elementary School. Tiniyak na noong una ng pamahalaang bayan ang relocation sa mga pamilyang apektado. Pero ang problema,
meron naman mga lupa, pero kung minsan mukhang delikado eh. So, may mga report naman kasi ng MGB na hindi pwede. So, yun ang isang tinitignan. Kahit maraming lupa na bibilhin, hindi pumapasa sa standards ng MGB. Pero may isa naman na pumasa doon sa Barangay Gumatdang. Oh, pero under kwan pa siya eh, under development pa. So hindi pa natin alam kung ano ang susunod na gagawin. Although yung lupa na develop na siya na pwede nang patayuan.
Malaking hamon din daw kung saan kukuha ang bayan ng mga materyales sa pagpapatayo ng mga bahay. Sa ngayon, nakikitira pansamantala ang mga inilikas na pamilya sa kanilang mga kamag-anak. Samantala, isa ring malaking hamon para sa pamahalaang bayan ng Itogon ang clearing operation sa gumuhong kalsada sa Sitio Goldfield sa Barangay Poblacion.
Talagang mahihirapan tayo dyan kasi wala tayong paglalagyan sa mga kwan eh. Yung mga lupa na nahuhulog, yung mga debris, yung mga walang nagawa na pagtatambakan. So pag sa gilid naman ng kalsada, pupunta lang naman din sa residential. So ang ginagawa, hinahaul, pakunti-kunti lang, parang pinapaanod na lang sa tubig kung umuulan. Pero kung walang ulan, talagang ihahaul mo yan. Ang problema, wala namang paglalagyan. Parang tinambak sa gilid.
Ay, sa gilid na lang.
Oo, sa gilid na lang. Meron naman yung iba, kung may mga residente na magpatambak sa mga lupa, pwede rin, pero kulang pa rin.
Patuloy namang nakaalerto ang Itogon MDRRMO sa mga posibleng epekto ng Bagyong Paolo sa bayan. Vanessa Bugtong, RNG News.